Excited na ba kayo na lumabas si Madam Rosmar? Excited na kayo, ako rin. Pero alam niyo ba? Wala yata si Madam, mga tao na lang nandito. Lang, nandito siyempre. Pero wait lang, di ba, bago natin palabasin, siguraduhin muna natin yung seguridad siyempre ni Madam Rosmar, di ba? Baka mamaya kasi, lumugi natin, siyempre para hindi natin naman yung lahat. Kaya uh, inaawin muna natin, okay? Kasi ako lang, ako lang, kahapon pa ako excited paglabas ni Madam. So nagpapasalamat lang din ako sa tao na nandito ngayon na talaga naman, Diyos ko, ang dami-daming tao. Ibig sabihin, nagsama-sama yung mga supporters namin, for sure. Nandito na ngayon yung mga basher, nakikipidyo.
Nandito yung basher niya!
Basher natin, nandito rin, pero
So ito guys, excited na ang lahat at uh, papasok na daw si Rosmar.
Bro, gilid lang konti bro.
Buti may ganyan tayo mga haba.
Mas maliit ako. Sabi ko maliit ako, baka marami pa.
Hey! Hey! Hey!
Grabe, ang daming tao guys. Ayan, ayan, nakikita na natin yung sasakyan ni Rosmar. Yan na, yung papasok. Si Rosmar na po yan. Yan na guys.
Ayan na. Ayan na siya.
Asan kaya siya dito?
Saan ba talaga siya?
Ayan, dumating na si Rosmar.
Dito yan, mas ano to?
Ayan, nandiyan siya sa
Dito siguro, mas ano to?
Okay, oh.
Challenger na ito, ibigay kay Diwata, oh. Grabe. Ay, sir.
<laughs> Saan ba siya nakasakay? <laughs>
Nandun na yun sa may unahan. Uy, Melvin.
Ay, sir.
Atras lang po, atras, atras oh. Sir, atras lang po.
Ayan. Hinahanapan ng uh, espasyo itong uh, Challenger. Ayan, Selvin T V. Ayan guys, katabi ni Diwata si Alvin T V. Yan yung uh, nakadamit ng ship.
Excited na ba kayo?
Gilid, gilid! Gilid muna kayo! Gilid po para makita na! Ayusin nyo para maayos!
Grabe yan.
Matras kayo para lumabas na! Hindi makakalabas na kung Diyan kayo nakaharang!
Umatras na kasi kayo!
Gatas na gatas! Gatas na gatas ah! Gilid kayo dyan!
Load na lang kami ng upload nyo ah.
Hey! Padaanin nyo!
Nakikiusap lang
Ang titibay nyo!
Ay, padaanin nyo!
Madam Rosmar, puro lang po tayo ng konti doon. Nakikiusap lang po tayo. Kasi ano, ah, hindi po lalabas si Madam. Magulo po yung tao.
Padaanin nyo po, padaanin!
So, pakiusap lang po ah.
Magsiksikan para
Huwag po tayo masyado magsiksikan, di po makalabas.
Tagalog na yan, si Diwata na nagsasabi!
Para lumabas na siya, wag na kayo magulo.
Huwag lumabas po, huwag po tayo masyadong pumasok kasi hindi po makakalabas po maayos yun.
Kailangan may bouncer talaga.
Ay, may bouncer eh, kaya lang ayaw.
Kulang, ang haba, haba nung
Eh, okay lang naman.
Hindi, kung may disiplina kasi.
Dapat pag Tagalog, Tagalog lang.
Kung may disiplina, hindi naman kailangan bouncer yun eh.
Pwede niyo naman po video na nakaganyan lang po kayo, nakatayo lang eh. Huwag niyo na po masyado lapitan.
Um,
Disiplina lang.
Okay po, okay po.
pausog lang po dito kasi dito.
Lipat na lang po kayo dito sa kabila po, sa kabila.
Dito ka po, Charmin. Ito, si ano to. Dito ka. At uh, excuse lang po dyan, vloggers. Pa- Pakisuyo lang dito po kami sa pipisto kasi.
Ay, sige po.
Please lang.
Dito na tayo.
Dito na lang po muna tayo. Dito lang po muna tayo kasi uh, vlogger po dito lang.
Pa rin kayo dyan. Atras mo tayo, atras.
Atras daw.
Madam, dyan nga dadaan yan eh.
Disiplina lang. Disiplina.
Sige na, sir, bigyan niyo ng daan, dyan dadaan yan.
Yan lang sa dudumugin para makita natin pare-pareho.
Kaya ate, urong po tayo konti. Makagalaw po po na papasok. Pupunta po kasi sa parisan.
Sumunod na kayo. Mabibidyoan niyo pa rin yan. Dadaan naman sa harapan niya yan eh. Atras na atras.
Kaya hindi naman kami gagalaw kuya eh.
Yun nga eh. Kulang space ko eh. Ang daan ko.
Turan na po ito eh.
Ba't kasi hindi kayo pumesto? Atras muna tayo, atras.
Hindi naman po kami gagalaw.
Hindi na gagalaw, dadaan nga po yun eh. Atras muna tayo, ma'am. Sige na, para mapabilis lang tayo.
Atras tayo. Kulong na lang tayo para ano.
Lalo tatagal yan, hindi lalabas yan.
Huwag na kasing tumugin, huwag na kasi kayo gumalaw.
Andiyan na mga kababayan si Rosmar at saka si Diwata. Ayan, ayan, no? Ayan, dapat wala na sana dyan. Kaya naglalakad sila.
Huwag po siksikin, huwag po siksikin ha. Urong po, urong po kayo, urong po, may dadaan po. Huwag niyo po masyado.
Si Alvin, controversial. Si Alvin.
Oh! Oh!
Makiusap lang tayo, wag muna maingay, wag muna magtulakan para magkaintindihan po tayo.
Atras, atras, atras!
Please lang, disiplina naman po konti.
Padaan mo na, padaan mo na, padaan. Padaan mo, padaan mo. Tabi, tabi, tabi.
Ay, hello, wait lang.
Kaya mo punta, kaya mo pumunta sa kabila? Oh, sige.
Wait lang guys, huwag kayo maingay.
Sige po, sige po, dyan ka po, sir. Dito lang po tayo.
Okay, excuse lang, excuse. Sasakyan, no? Makikaraan, makikaraan.
Yung sasakyan po, huwag niyo po sandalan kasi baka po magasgasan.
Alam mo, nakikiusap kami sa inyo, magbibigay naman kami ng
Bigyan lang po natin ng masa, ng ano, kaliwagan.
tulakan, baka may madisgrasya sa atin, nakikiusap lang po ako. Huwag naman magtulakan, baka po may madisgrasya. Magbibigay kami ng interview mamaya lahat-lahat. Huwag lang muna tayo magsalita habang inaayos natin. Pwede po ba yon? Para po maging maayos ang lahat.
Wait lang, huwag kayo maingay. Ang pinakatahimik, mamaya magbibigay ako ng ten thousand.
Pinakatahimik ha. Megapon kaya, gumamit tayo.
Sige po, sige po. Baba po na sir.
Hello? Hello guys! So wag muna kayong maingay please lang para magkarinigan tayong lahat. So okay lang naman na mag-video kayo lahat para may content din kayo at kumita rin po kayo. Walang problema doon pero chill lang po tayo. So ayan nga guys, ang first two thousand na nandito or bahala na kasi mukha namang hindi naman kayo super aabot ng two thousand. Lahat po kayo ay may sabon ni Rosmar. Ayan, pabango ng sabon. So ay, buksan na natin kuya. Wait lang nga, kalma lang kayo, huwag kayong mag... So, ipapababa ko na lang dito siguro. Then, siya na yung bahala mag-distribute later kasi medyo marami talaga. Ayan, tapos, nasaan yung sa ship? Nasaan yung sa ship ko?
Ship daw po, yung ship.
Okay lang, okay lang.
Yung sasakyan po, yung sasakyan po. Malabo pa po sa content yan pag naipit.
Sorry, medyo may allergy ako ngayon pero pumunta pa rin talaga ako dito kasi napakarami talaga.
Sige sir, pasok, pasok po kayo dun sir. Pag ganun po. Huwag niyo pong dikitan yung sasakyan po. Abot naman po yung camera niyan eh. Atras lang po kayo. Pakibagayin lang po.
Ano dyan, atras na kayo.
Hello guys! So, tahimik muna kayo. Huwag muna maingay para medyo smooth yung flow natin. So, two thousand na vape, libre ng Shift. Ayan. <laughs> Kaya, two thousand na tao dito, magkakaroon kayo ng kagaya nung sa amin or di ko alam kung ano. Ayan, mula po to sa Shift International. At syempre, ang Shift din po ay may ibibigay din po na tent para kay Diwata para hindi mainitan yung mga kumakain dito. Ayan, at at the same time, magbibigay din po ng uniform para sa mga staff ni Diwata. Para, ayan, libre lang din yan. And si Diwata po ay magkakaroon ng ah, six hundred thousand worth contract sa Shift International for one year. Pero hindi pa dyan, hindi pa dyan nagtatapos yan. Kasi sabi ko nga, ang pagsikat ng isang tao ay hindi naman permanente, hindi sasabihin na ah, lifetime kang sikat. Pero sinabi, pinangako ko agad sa kanya na, Diwata, ayan, kahit dumating man yung point na, basta, <laughs> may, meron ako, naiyak ako. <laughs> So, kahit dumating man yung point na ano, meron kang sure na kikitain worth, one, worth six hundred thousand sa Shift International Products and Cash. Ayan. For one year yon, kaya solve na ang one year mo kahit ah, no matter what happens. Ayan.
Maraming salamat, madam, at siyempre sa Shift sa inyong tulong sa akin. Malaking bagay ito para kay Diwata Pares Overload.
Yes. So, next naman natin, ayan. iPhone fifteen, binili ko sa A J D Gadget. So, ayan na, binili ko yan. Hindi yan libre. Kumbaga, pinopromote ko lang. And ayan, bumili rin ako ng iPad sa G P B Power Gadget Shop, Henrix T V, para din kay Diwata, para ma-monitor mo lang.
Madam.
And syempre, hindi pa doon nagtatapos. At marami pa. Mahaba-haba pa to. <laughs> Ayan, so, Kayla's Bike Shop, nasa na po? So, ayan, pupunta tayo doon kaso paano, parang, pwede ba bigyan niyo ako ng daan?
Hindi, ah.
Pwede ba bigyan niyo ako ng daan para smooth tayo? Pag susunod kayo, mamimigay ako mamaya ng card.
Mamaya pa, pagka lumipat na po doon. Tapos ilagay na lang po natin.
Ayan, please, ano, bigyan niyo ako ng daan.
Liwag lang po muna, liwag, liwag.
Okay na po ba yung daan natin? Para,
Nandiyan na po lahat.
kaya bigyan niyo ako ng daan na para hindi ako magtatago. Wait lang.
Buka, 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 buka. Buka, buka, buka. Space, space, space. Uro lang, uro lang. Pasok muna yung mga kasama.
So, ayan, bigyan niyo na po ako ng daan. Wait lang po. So, ayan.
Atras lang muna, atras lang. Space lang, space lang. Okay na yun.
So, ayan, wait lang. Kumal kalma lang kayo ha, wait lang. So, ito, itong, itong uh, electric motor, para hindi ka na magpapagas, i-charge mo lang. Ayan, at meron na siyang box sa likod. So, para pag kailangan mo may palengkehin, ganyan. Ayan, syempre mula sa Kayla's Bike Shop, ang aking sponsor matagal na. As in guys, talagang P N M ko isa-isa ang mga sponsors ko, ang mga endorsements ko, para lang sure na maraming maibigay sa'yo. Talagang kinapalan ko na yung mukha ko. Ayan. So, ayan, hindi pa ako pumunta dito para i-promote ang Rosmar brand kasi meron lang talaga akong truck.
Maraming salamat, madam.
Yan lang talaga yung truck ko. So, hindi ako para dito para magpasikat lang or what. Gusto ko lang talagang may maitulong sa'yo. Pero syempre, hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. <laughs>
Saan tayo?
Nasa naman yung ano, easy brand. Ayan, dito naman tayo sa kabila.